So, ang usual presumption ay pagdating sa Vismin, yan ay maka-Duterte. Okay? Pero we are seeing na hindi naman pala, lalo na sa Visayas, kung saan si V P Sara Duterte ay uh, hindi na nangunguna doon sa mga huling survey doon. Okay? At uh, ang nakakalimutan natin is that we have an Ilongga First Lady. Okay? Meron po tayong First Lady ngayon na ang pamilya ay taga Iloilo and nagtuturo doon. Uh, at naalala po natin yan doon sa huling interview nitong si Ka Tunying dito kay uh, First Lady Liza Marcos. Yung, yung kanyang Araneta na family ay galing sa Iloilo. Okay? At ngayon po, ngayong araw, a few hours ago lang, ay lumabas in public yung pong mayors ng dalawang major na city dyan sa area na yan. Iloilo City and Bacolod City. Yan po yung mga centers dyan. Okay, sa area na yan. Uh, they came out in support of uh, First Lady Liza Marcos and even going as far as asking V P Sara Duterte to resign from her post as Secretary of Education. Okay, so basahin po natin itong post ni uh, Mayor Albee Benitez kung saan kasama niya yung uh, si Iloilo Mayor Jerry Treñas. Sabi dito, "We empathize with the First Lady as she expresses her disappointment that the Vice President attends rallies where the President is criticized. It seems inappropriate for a Vice President who campaigned under the same party banner as the President to participate in such events and react with amusement to the attack." Okay? Uh, moreover, as Secretary of Education, she is a key member of the President's cabinet. A certain level of solidarity is expected. There are unspoken rules and lines that should be not crossed. Okay? So yan po ay joint statement ng dalawang mayor nung malalaking lugar na yan, Iloilo and Bacolod. And yung pong Iloilo, itong sila Mayor Jerry Treñas, ay uh, kung, kung uh, alam nyo yan, yan po ay Drilon country. Okay? Yan po ay area na kung saan malakas si Frank Drilon. Pero dito po, they are supporting um, ito pong uh, Marcos na First Lady na galing sa kanila, na is from Iloilo. At uh, kumbaga kaano nila eh, uh, they, they come from the same ano, same place. Kaya they are, uh, kumbaga, talagang to express publicly na Sara should resign. And sa akin, this is big ah, kasi kumbaga nakikita na natin yung naging epekto nung interview ni First Lady na, na magsisimula na yung pong mga calls coming from prominent politicians, mga leaders, para po mag-resign itong si V P Sara, mahiya naman ng konti at uh, umalis na sa kanyang pwesto dyan sa DepEd. Okay? Simula pa lang ito, naku, asahan nyo na, uh, maraming mga susunod. At talagang inuna lang nitong mga nitong mga mayors na na I have to admit, some of the best mayors that we have right now. Okay? Si Mayor Albee, I, I'm seeing, I'm hearing a lot of good things sa mga ginagawa niya diyan sa Bacolod. Si Mayor Jerry Treñas, pumunta kayo ng Iloilo. Pumunta kayo ng Iloilo, eh, kumpara nyo, wag nyo, hindi, wag na nating ano iba, pero pumunta kayo ng Iloilo. Tingnan nyo yung mga esplanade nila doon. Tingnan nyo yung, yung business nila doon na dumadami. Tingnan nyo yung mga bagong buildings, mga bagong palengke, mga bagong mga ginagawa. Napakahusay nitong si Mayor Jerry Treñas ng Iloilo. Talagang bilib na bilib ako. Meron na kaming, meron akong branch diyan eh. Meron kaming model sa Iloilo eh. Uh, pero kung makita nyo nga kung gaano kahusay yung pong uh, leadership na pinapakita nitong si Mayor Jerry Treñas sa kanyang syudad diyan sa Iloilo, and itong si Mayor Albee din na bagong upo lang. Eh talagang ito yung mga mga mayors na dapat ano eh dapat uh, mas nakikilala pa sa buong Pilipinas para pamarisan. At ngayon po, oh, they are standing up against the Vice President. Okay? So breaking yung idea na kapag Vismin ay solid uh, Duterte. Hindi po, lalo na sa Visayas ay hindi hindi mo po masasabi yan. Pag sa Cebu, yung mga Garcia, oh, uh, they are supportive of the president, di ba? They are supportive of uh, yung yung kanilang anak is Department of Tourism at uh, of course, very supportive of the president. So, ano eh, uh, the Vis- Visayan leaders are starting to speak up against V P Sara at uh, uh, kumbaga sinasabi nila yung kumbaga ano na eh, talagang diretsahan na. Harap-harapan na, sabihin na namin, hindi namin gusto yung ginagawa mo na sinisira, parang uh, you participate in activities na sinisiraan yung Pangulo, pero you still remain in cabinet, di ba? Sabi nga dito ni uh, ni uh, Mayor Albee eh, may lines and that you do not cross. So, yun po ang latest update po natin mula sa Iloilo at uh, Bacolod. Uh, simula pa lang yan ng lahat ng fallout mula dyan sa Tunying interview. Of course, hinihimay ko pa yung pong mga linyahan ng mga D D S, how they are countering this uh, interview by the First Lady. So, pag-usapan din natin yan. Mag-react din tayo dyan. Pero sa ngayon, dito ako pinaka nagulat. Mayor Treñas, Mayor Benitez, wow. Eh, uh, they are standing up for their uh, their ano kasi kasi mang ano kasi mga uh, yung kanilang fellow na Ilongga. Okay, yung fellow ano nila uh, coming from Iloilo na First Lady. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Uh, palakasin po natin ang Pilipinas. The in the Philippines, the Filipino should always come first. Filipino first. Okay? Bye-bye guys.